Ano ba ang ginagawa ng S K? Di ba sila yung nagpapaliga sa barangay? Ang alam ko, sila rin ang nagpapapageant. May ambag ba ang mga iyon? Oo, kung may bagyo. Bagyo lang, dapat meron pa. Dahil wala nang atrasan ang halalan ng mga opisyal para sa Sangguniang Kabataan ngayong ikatatlumpu ng Oktubre twenty twenty-three. Pero teka, para saan nga ba ang S K? Ayon sa R A one zero seven four two o ang Sangguniang Kabataan Reform Act of twenty fifteen, pangunahing tungkulin ng S K ang paghubog at pagpapaunlad ng kabataan ng barangay. Sila rin ang nakatokang magpasa ng resolusyon at maglunsad ng iba't ibang programa at proyekto. Kasama dyan ang good governance, disaster risk reduction, youth employment and livelihood, health, gender sensitivity, at sports program. So narinig nyo na ba ang maraming trabaho? Hindi lang pa basketball ang gagawin nyo. Binubuo ang Sangguniang Kabataan ng mga sumusunod: isang elected S K chairperson, pitong elected S K kagawad at dalawang appointees, ang secretary at treasurer. Sa mga nagbabalak kumandidato, dapat registered voter na kayo na may edad eighteen to twenty-four years old pagdating ng araw ng eleksyon. Ano-ano ang qualification sa mga gustong tumakbo? Dapat marunong magbasa at magsulat sa wikang Filipino, English at sa inyong lokal na wika o dialekto. Hindi rin dapat kayo kamag-anak ng politiko sa inyong lugar at walang conviction sa anumang krimen na may kinalalaman sa moral turpitude. Kung sino man ang mahalal ay mauupo ng tatlong taon sa pwesto. Ngayon, sino ang pwedeng bumoto? Ang mga miyembro ng kabataan o katipunan ng kabataan o yung registered voters edad fifteen to thirty years old at residente na ng barangay for at least six months. Sa ngayon, mayroong mahigit twenty-four million registered youth voters para sa darating na halalan. Sila ang boboto para mapunan ang three hundred thirty-six thousand two hundred sixteen S K positions sa buong bansa. Isa ang halalan sa mga natatanging araw kung kailan pinakamakapangyarihan ang taong bayan. Tandaan na ang S K at barangay ang pinakamaliit na unit ng pamahalaan pero ang may pinakamalaking kakayahang maghatid ng tunay, progresibo at direktang pagbabago sa mamamayan. Ngunit kakambal ng mabuting potensyal ang posibilidad ng korupsyon at ang pang-aabuso ng kapangyarihan. Kaya kaakibat ng pagboto ang masusing pag-aaral sa mga tumatakbo.
Alamin ang kanilang issue, plataporma at personalidad para makapamili ng maayos ng mga magsisilbi para sa atin. Nasa inyong mga kamay ang kapangyarihan na baguhin ang kinabukasan. Pumili ng kandidato na may integridad, tunay na serbisyo sa bayan at malasakit sa mamamayan. Ang inyong boto ay may bisa kaya't gamitin to ng may konsensya at pagmamahal sa barangay at bansa. Ang pagbabago ay nagsisimula sa inyong desisyon. Bumoto ng matalino at makabuluhan.
Matanggal ang stress natin sa trabaho.
Nasabihan kami na nag-i-inspection nga, di ba? Kagaya kanina, nandun pala kami sa terminal.